Ay ano ga mga buddy? Ay di rin, nandito tayo sa Batangas City. Oh, ay Valentine's na Valentine's mga buddy ngayon. Talaga namang araw ng mga puso, ano? Pero iba yung topic natin, ano? May napanood kasi ako mga buddy na isang video na kung saan ay feature yung mga old photos ng isang dating kampo ng Amerikano dito mismo sa Batangas City mga buddy. At isa doon sa nakikita doon sa old photo na to ay ang simbahan, itong basilika din sa bayan. Mula sa di kalayuan, ano, kitang-kita. At mukhang itong pinagkuhanan, ano, yung lokasyon ay high ground mga buddy. So nasa mataas na bahagi ng Batangas City. Isa lang yung alam ko na lugar na kung saan ay may mataas na parte dito sa Batangas. At dito nga sa may hilltop mga buddy. So yun ang ating sisensayan. Kung alam nyo ang Lyceum, yan, doon, diga. Dadaan muna tayo din eh. Papakita ko sa inyo yung simbahan na sinasabi ko na kung saan ay tanaw na tanaw mula sa di kalayuan. Ayan mga buddy, ipinapakita ko sa inyo yung litrato nakuha dito sa kampo na ito na ang pangalan ay Camp McGrath. Kampo ito ng Amerikano at ito pala ay itinayo noong 1903 hanggang noong 1919. Ayan. So itong simbahang ito mga buddy, ang kitang-kita doon sa di kalayuan. Kaya yan yung ating pupuntahan, yung sinasabi na high ground na yon, ano? Ay kita nyo naman mga buddy, oh. Ay araw talaga ng mga puso. Ang daming mga mabibili din eh na pambigay sa inyong mga mahal sa buhay. Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's!
<laughs> Doon sa may City Engineers Office. Ayun, kasi yun ang alam ko na high ground doon sa taas na yon. Yung parte na yon. Yung sa may Ferry Road. Bali, ang pwesto mga buddy nitong University of Batangas, ng Lyceum. Yan, parte na yan ng ano eh, ng hilltop ano sa Kumintang ibaba ata, no? So kagaya nung nabanggit ko, itong Camp McGrath ano ay 1903 tinayo at nawala ito noong 1919. So almost naka 16 years din. At napakalaking kampo ito mga buddy. Ayan, ipinapakita ko sa inyo ngayon yung mga ibang larawan ng Camp McGrath. Akalain nyo, no, na may ganyang kalaking kampo pala dito dati ng mga Amerikano. Kasi dito sa may police camp, ano, yung Camp General Miguel Malvar, sa pagkakaalam ko mga buddy, ay meron din diyang airfield. Dating airfield dyan. Yung loob mismo ng kampo ng pulis ngayon dito sa Batangas City, sa may Alangilan. Itong Ferry Road sa kanan ng ating tutumbukin. Kasi nagse-search ako sa internet, At tinatay ko nga yung Camp McGrath. May lumalabas na location dito sa may ano, parting itaas. May kanto dito papasok na susubukan natin na puntahan. So ito ata yung kanto na sinasabi ko. Kasi meron pa doon sa kabila eh. No? Itong kanto na to. Tingnan nyo mga buddy ah. Oh, di ba? Pataas to. So mamaya doon tayo dadaan sa kabilang kanto. Nasa likod tayo ng Lyceum. Di ba? So ito ay isang burol. Ito, Lyceum na to nasa taas.
Hindi ko alam kung bakit nawala ang aking audio, pero habang binabaybay ko ang kalsadang ito sa likod mismo ng Lyceum of Batangas, hindi kaya ito ang kalsada dito sa lumang litrato na kung saan ay pakurbada at pataas dito sa may likod na ito? Hindi kaya ito rin ang dating dinadaanan ng mga sundalong Amerikano paakyat sa kanilang kampo? Malaki na kasi ang pinagbago ng lugar na to, pero sinisigurado natin na dito lang sa lugar na ito nagkaroon ng kampo ng Amerikano.
So ito na yung Lyceum, ano? Tinutumbok natin yung building. So kung kanina ay nandun tayo sa likod, ngayon naman nandito tayo sa harap mismo ng Lyceum. Umikot lang tayo saglit para maipakita ko sa inyo. So ito na yung hilltop mga buddy, na kung saan, ayan, ito pababa na to, di ba? Ito lamang yung ano eh, yung pinaka posible na lokasyon kung saan itinayo yung kampo, no, dito sa taas. May vantage point para sa mga paparating kung may mga kalaban, lalo na dito sa may parte ng Batangas Bay or lulusot dito sa may Kalumpang River, kasi may nakita rin doon na parang ilog sa kaliwa bahagi ng isang old photo. So itong mga puno na to, posible na inabutan ng mga ito yung ano, yung kampo. So ayan, no. So pataas dito. So doon tayo sa kabila kanina, no. Tapos meron ditong kalsada, yung kita nyo yung kaninang dinaanan natin. Parang yun yung isa sa mga kalsada dito sa lumang litrato, no. Kasi yung pakurbada niya. So kita nyo, pataas to. Ayun, meron pa mga buddy. Dito sa unahan. So kita nyo itong taas na to mga buddy, no. So ayun. Kita dito ang simbahan mga buddy. Dito sa pwesto na ito, kuha yung larawan na yan na pinapakita ko. So kita nyo ba yung ano, yung bubong ng simbahan? Ayun, no, nasa di kalayuan. At ito na yung Kalumpang River mga buddy dito sa baba. Itong parte na to sa kabila ay Gulod, Labak. So Palyocan West, dyan din sa parte na yan. Hindi natin akalain na may kampo pala dito ng ano, ng Amerikano noong unang panahon, ano. Eh, ang dami mga matatandang puno dito mga buddy. Ito may mga nakikita na tayo po mga puno dati na ano eh, na nandun sa lumang litrato na yon. So posible na ang mga ito ay nandito na noong panahong yon. So ito yung sinasabi doon sa mapa na pinagtayuan ng Camp McGrath. Dahil mula dito, nung wala pang mga building na to, kitang-kita yung simbahan ng Batangas City.
Para mas makita ninyo ang sinasabi kong lugar na kung saan ay nandito ang sinasabing pinagkampuhan ng mga Amerikano noong 1903, ito, paliparin natin ang ating drone kahit medyo may kalakasan ng hangin. At ang nakikita nyo yan ay ang direksyon na kung saan ay nandoon ang Batangas City, ang mismong simbahan na kung saan nga ay tanaw na tanaw doon sa lumang litrato. Ayan po, ang mismong syudad ng Batangas City. At ito naman yung dinaanan natin na ferry road na may mga malalaki at matatandang puno na kung saan ay mismong nasa likod nitong Lyceum of Batangas. Sa paghahangad ko na makakuha pa ng karagdagang impormasyon tungkol dito sa lugar na ito, ay nagpunta tayo sa Provincial Tourism Office at doon ay nakausap natin si Ma'am Chona Andal na kung saan ay tinanong natin kung alam ba niya ang eksaktong lugar kung saan nandoon ang pinagtayuan ng kampo ng mga Amerikano. Ito nga ang Camp McGrath. Dahil nga ang pagkakaalam natin ay dito lamang sa mismong Regional Hospital o yung Batangas Medical Center. Nagulat ako nung sinabi niya na itong kabuuan ng Kumintang Ibaba, kagaya ng Lyceum, yung Kapitolyo, itong napakalawak na field, itong People's Park, at itong Batangas Medical Center ay ito mismo ay pag-aari ng military ng Amerika. Yun ang sinabi niya sa akin. At marami pa siyang naikwento na kung saan ito nga provincial capital ay nagkaroon ng pagsabog noong unang panahon dahil nga sa may mga nakitang bomba or may mga nahukay na bomba. So, hindi lang mga buddy pala itong mismong regional hospital ang kinatatayuan ng kampo, kundi itong buong parteng ito ng lugar na nasasakupan ng Kumintang Ibaba dito sa may Burol, mismong Camp McGrath.